Yung gusto ko sa lasa niya, hindi siya ano, malangsa. Hindi katulad sa iba, malangsa siya. Yung iba. Ito hindi. Parang hindi mo kayang ubusin yung isang order na.
What's up mga paps? So ngayon may pupuntahan tayong ano, ah, dinadayong bulaluhan dito sa Calauan, Laguna. So ito na lang yung iba-vlog natin. Kasi actually kanina, ang iba-vlog namin dapat is yung mga presyo ng mga resorts dito sa Pansol, kung magkano. Ang problema mga paps, nakalimutan ko magbura sa ating action cam ng mga record na na-vlog natin nakaraan. Kaya nangyari, hindi na i-save yung mga video natin kanina. So sayang. Di bale, kung ano yung napili natin resorts sa pinuntahan kanina ay i-ano natin, igagawa natin ng vlog kasi baka dumating yung araw na uh, gusto nyo mag family reunion dito sa Pansol, Laguna, eh may idea kayo kung magkano at kung saan pupunta. So sa ngayon, ang puntahan na lang natin ay, ay itong dinadayong ano, dinadayong kainan ng bulalo dito sa Calauan, Laguna. Happy Mother's Day nga po pala sa mga magulang natin na masisipag, magigiting, kayang magtiis para sa kanilang mga anak. At Happy Mother's Day din po sa aking nanay, Christina Oraba, at sa aking biyanan na si Emily Reside. Shout out po sa inyo at Happy Mother's Day po. From Pansol, mga ano, fourteen kilometer yung pagitan ng layo nito.
Magtatanghalian na kasi kaya diretsuhin na natin to at dito na tayo kumain. Shout out nga pala sa mga bago dito sa aking YouTube channel. Baka pwede namang makahingi ng inyong subscribes mga paps. Yan ay malaking tulong na sa aking YouTube channel, sa katulad kong baguhan pa lang sa pagmamotovlog. Maraming salamat mga paps. At sa mga laging nanonood sa aking mga vlog. Maraming maraming salamat mga paps sa inyong lahat. Sana hindi kayo magsawa sa aking mga video. Kahit hindi ako magaling, no, sa pag-i-edit ng mga videos. So salamat at inyong napagtsatsagaan. <laughs> Sana makarami tayo, no, ng kain. <laughs> Kasi nagugutom na ako. Actually, pag dumadayo tayo ng mga kainan, hindi ko na kaya mag-extra rice. Kasi mga napupuntahan natin ay talagang sulit. Katulad kahapon, galing tayo kay Diwata. Tapos yung nakaraang araw, kay Rosmar naman tayo. So sa mga hindi pa nakakapanood nun ng ating video na yon, eh panoorin mo na paps. At syempre, mag-iwan ka ng bakas paps. Sa mga gusto magpa-shout out mga paps, ay mag-comment lang kayo para ma-mention ko kayo sa ating next video. So malapit na tayo mga paps, ten kilometer na lang. I hope walang traffic sa unahan, no? Kasi nakikita ko dito sa Waze, traffic. Sayang yung ginawa natin video kanina. Hindi pala na-save, hayop yan. <laughs> Sayang yung salita-salita natin, video-video natin, hindi pala na-record dahil full memory pala. Hindi bale, pag may naano tayo, napili na tayong resort, ay gagawan natin ng content yon para malaman nyo, no, kung anong anong presyo nun at ano yung nasa loob ng resort.
Kasi in case na gusto nyong mag, ano, mga kasama mong barkada, pamilya mo, mag-ano kayo, reunion, di ba? Swimming kayo sa hot spring, ah, at least may idea kayo, di ba? So, antabayanan nyo yan. Sa ngayon, puntahan muna natin tong food trip. Kasi balita ko masarap daw to eh. Marami-rami rin kami kanina napag-anuhan, napag-inquire ng mga resort dyan sa Pansol. Sa loob ng Miramonte Village. Kasi mura lang doon mga paps. Pag dito kasi kayo sa labas, sa along National Road, is mahal mga paps. Pero kung hanap nyo is budget friendly, eh doon kayo sa loob ng Miramonte Village mag-inquire, maghanap. Kasi mura lang doon. Tapos, magaganda yung mga resorts. Ano ba naman yun? Counterflow. Delikado yun. Huwag niyong gagayahin yung kamote yun ha, mga paps. Shout out kay kamote ah, na nagka-counterflow. Naku, naplatan. Hindi pala plat yun, tayo sumabog. Sumabog yung gulong niya. Punong-puno pa naman ng karga. Yun ang ano doon, delikado kasi overload eh. Yung karga niya eh, puro mga buko. Eh, pag buko, napakabigat.
A few moments later.
Ito tayo mga paps. Ito yung dinadayong bulaluhan dito. At may mga vlogger din dito. Ah, dito. At nakarating din. Ay, ang dami na palang sticker dun ah. Mamaya magdidikit tayo ng sticker dun ah. Okay. Order muna tayo, order. Let's go. Ang bulalo nila ay one hundred to two hundred pesos. Ang rice ay fifteen. Hmm. Yung two hundred nyo, pang ilang tao yon? Yung two hundred, pang ilang tao? Ha? Ah, ganito. Dalawa na lang, dalawang ganyan. Ah, tapos tatlong rice. Mm. Ah, Sprite meron? Dalawa. Yan lang. Jerome. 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 Yan mga kapag ganito kalaki yung two hundred nila. Thank you. Hintayin na lang natin dito yung order natin. Ang dami na nakadikit ng mga ano, sticker ng mga vlogger dito. Marami rin kumakain. Ano? Punong-puno oh. Mga riders. Let's go.
So yun mga paps, dumating na tayo dito sa dinadayong bulaluhan dito sa Calauan, Laguna, sa Pabings Bulalo. At naka-order na nga tayo. Yung in-order natin is yung tag two hundred pesos. Ganito karami yung kanilang bulalo. Uh, papakita ko sa inyo. Uh, ganyan karami mga paps yung bulalo nila rito. At yung kanilang bulalo ay hindi hindi siya baka, hindi kalabaw. Kaya mas malasa siya. So, tikman na natin mga paps. I hope mabusog ko rin kayo mga paps. Ganito yung sabaw niya, may kulay. Iba yung sabaw niya, iba yung kulay. Masarap siya mga paps. Medyo may anghang. Tsaka malapot. Parang kombinasyon siya ng bulalo tsaka pares. Ang anghang. Maanghang siya mga paps, pero masarap. Subok natin sa mga sabit. Mm. Meron siyang halong balat. Hindi ko alam kung balat ng kambing o balat ng ano, kalabaw yan. Ito yung ano niya, balat niya. Makapal. Mm. Masarap. Parang balat nga ng kambing tong isa. Ito. Paki-comment na lang mga paps kung balat ba to ng kambing. Kasi meron ito, balat ng kalabaw eh. Ito. Balat ng kalabaw, iba yung kulay.
So hindi pa rin nasayang yung ano natin, punta ng Laguna. Kahit kanina, yung mga video natin hindi na save. So, buti na lang nakita, nakita agad natin. So, ano, dito na lang tayo dumiretso at ginawa natin ng, ng content dito. Ang dami niyang laman mga paps. So, ang dami laman. Sulit yung two hundred. two hundred. Merong one fifty. Mas maliit dito. Tapos yung kanin nila fifteen. Kaya pala maraming dumadayo dito, masarap. Yung gusto ko sa lasa niya, hindi siya ano, malangsa. Hindi katulad sa iba, malangsa siya. Yung iba. Ito hindi. Parang hindi mo kayang ubusin yung isang order na isang ganito. Na tag two hundred nila. Sa dami, sa dami ng laman.
Sir, serve ko na lang po.
At hindi mo na siya paps timplahan. Masarap. Siguro from um, Calamba exit. Tapos hanggang dito mga twenty kilometers something yung layo. Ito yung mahirap dito pag uh, gutom na gutom ka tapos bilang kakain ka ng marami. Kung may alam kayong mga food trip mga paps na pwede natin puntahan, comment nyo lang para pupuntahan namin. Yung lasa nito mga paps, ano, hindi siya bulalong bulalo talaga na yung nakasanayan natin na lasa ng bulalo. Para siyang kombinasyon ng bulalo tsaka pares na may lapot siya.
Kanin po.
Parang may ano rin, style balbakwa. Parang pinaghalo-halo na yung pares, bulalo, tsaka balbakwa. May mga balot eh. Wala lang buntot.
Okay na po.
Masarap siya. Hindi ko na kaya ubusin mga paps. Ang dami. Busog na ako. Pero sayang pag inubos, pag hindi natin inubos. Ang kaya pa laman, no? Hmm. Unti-untiin lang natin hanggang sa maubos. Mamaya-maya paps, magdidikit tayo ng sticker natin. Natin.
Ma'am April, serve ko na lang po.
Didikitan natin paps ng sticker natin. Para may tanda tayo na pumunta tayo rito. Mga paps, didikit natin to. So yun mga paps, nadikit na natin yung sa atin. Ayan. Ayan mga paps. So marami pa rin kumakain dito. Ayan. At marami naman silang lamesa rito. Kaya walang problema. Ayan, shout out kina boss. Shout out mga paps.
So maya maya uuwi na rin tayo ng Taguig. Dahil lubat na rin tayo. So yun mga paps, tapos na tayo kumain at aalis na rin tayo. Tayo ay dumalal dito sandali. Kaya ang dami ng mga sticker na nandito, nakadikit. Marami na rin pala mga vlogger ang pumunta rito. So wish nyo lang mga paps, Pabingsgoto Bulalo sa Calauan at lalabas na yan. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe paps, subscribe ka na para updated ka sa mga gala natin at sa mga food trip na pupuntahan natin. At hindi lang naman food trip ang mga pinupuntahan natin paps, kasi pumupunta rin tayo sa mga natures, may mga natures adventure tayo. Sabihin nyo lang kung saan nyo gusto lugar ang pupuntahan natin.